Guys, alam nyo ba? Kapag ikaw chef, pag maganda ang luto mo, tawag sa'yo chef. Pero pag nasagwan sa luto mo, tawag sa'yo chef.
Shit.
Chef.
Shit. Shit pala, shit. <laughs> Bossing, kamusta buhay-buhay natin dyan?
Talo ang buhay-buhay, bossing. Malilit lang kasi yung ano pa. Ay, ito, ito lang, ito lang. Kinakamay mo kasi pa.
Dito yung hotdog niluluto guys. Pritong hotdog yan.
Ah, sige, Nico.
Marami tayong kakanin dito yan, no?
Nabasa ko na nga yun.
Kakanin.
Kakanin.
Hotdog.
Hotdog, pika-pika.
Ito.
Yan! Nahihiwaga, nahihiwagaan, nahihiwagaan ako sa'yo ngayon ah.
Kasaba cake to, te? Kasaba cake?
Natapos ang inyong pagdadalaw, nadalaw niyo lahat.
Ito kasaba cake to guys.
Naipasa na rin.
Sabi ko, pero makakagat, wala nang sabi-sabi.
Ano?
Madali ako eh.
Kasaba cake. Tapos, maha. Ayan, maha.
Maha.
Sabi-sabi pa, wala nang chika-chika pa.
Tapos may kape, may asukal.
So, mamaya magkape tayo.
Hindi na magkain ka mamaya na kain, kumain na ako ba?
Mamaya. Pahinga muna, doon pa, pahinga pa.
Oo, tol, kain ka na.
Ikaw to, kain ka na to.
Si Kare, parating na rin yun.
Ah, sabay siyang dodo.
Nag-ano lang siya, nag-ano lang ng gata. Gata lang yung inaano doon ni Kare. Kasi may puso dyan eh.
Ay, sorry pa.
Ano gagawin?
Ayun oh.
Gata.
Oh, gagataan din yung puso. Gayatin.
Ah! Gagata ko.
Puso na saging guys.
Request ng, request ng birthday boy.
Saan galing ito to? Ang laki oh.
Kay ano, kay Caramel.
Ang laki.
Hmm, masarap ilagay sa kare-kare, no? Ah, caramel, kaya padala si Caramel ng ayuda eh.
Ilang piraso to? two, four, six, walo. Walong piraso.
Sasalin ko tong mantika.
Chicken, barbecue, tsaka pork. Yan.
Ay, kalabaw! Happy pa more! Hindi pa nga ako nagkakat eh.
Ito, bawas na, hindi pa. Ah, bawas na rin. Kasaba, yan guys.
Yan, masarap din yan.
Masarap dito, tikman natin.
Sarap yan. Yan ang pinakapaborito ko eh. Kasama.
Kasaba, tikman natin guys. Kamay na lang natin.
Masarap yan.
Mm.
Eh, ano mo nga yung ano?
Sarap. Tsaka yun ano. Lahat masarap.
Sarap. Hindi mo ba alam kapag may natitira dyan, eh, diretso ka agad kay Misha.
Kay?
Kay Misha. Oo, diretso ka agad kay Misha.
Pa-slice din ako ta.
Diba ano, si Misha na?
Tapos slice din ako.
Ando, nag-ano kanina.
Naligo. Tikman natin to.
Kaya,
Up.
Gusto ko yung may tutong-tutong.
panalo no? Diba? Inimbita natin sila, eh sila hindi, hindi pumunta, hindi wala na sa atin problema, di ba?
Yarn.
Kumain ka to?
Ha? Karone?
Kaya ko dito. Slice ako na ano, ito lang.
Oo, kasi maniningil yun sa akin, tol eh. Obligado pumunta yun.
Di, kahit ano lang, slice lang.
Maniningil yun, pag di siya pumunta, di wala siya koleksyon. <laughs>
Thank you guys.
Kaya maobliga si Karone, sasabihin ni Karone, uy, si Katoto, kailangan na yung koleksyon.
Sarap.
Nandun may salbabida. Kumain ka na ng sel?
Busy pa sila magluto rito.
Yan! Dapat pag ano ko sa ano, dapat may hindi pa baka kasi kasi ano, six pocket. Kailangan ang bawal six pocket. Ano yung bulsa, butangan baga, pwede na ihawan mo ka. <laughs> Ayun o!
Malapit na to?
Ha?
Malapit na?
Ay, ka fishball, oh. Tusok ka na dito, tol. Fishball.
Nakalimutan nilagay sa pansit. Nakalimutan nilagay sa pansit.
Oo, ano?
Ah, mamaya ang ligo ko.
Two, four.
Sa kapilya to, hindi to dumadami ng ganito karami. Ha? Pag-ahon pa lang, ubos na eh.
Oo.
Tol, dito na tol gaganapin yung himig kaligtasan ah. Ha? Kanino po ito?